Pin po natin mga ka-idol yung ating gawa natin mga tinanggal ko na po. Ayan mga ka-idol. Oh. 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 Lagay natin po sa isang tabi. Ka-idol. At gumawa po pala nga ako mga ka-idol ng lamisang ditiklop. Ito po mga ka-idol. Yan. Kasi makakuha po dito sa amin, medyo masikip na. Kaya gumawa po ako ng lamisang ditiklop. Yung paa po mga ka-idol. At para hindi po masikip. Ayan mga ka-idol. Ito po yung kanyang tukod. Ayan. Ayan, maayos na po. Pwede na po siyang gamitin. At nilagyan ko po yan mga ka-idol ng bisagra dito sa ilalim. Ayan. Ayan. Bali, apat na bisagra po yung nilagay ko dyan. Para pag yung titiklopin po siya, matiklop po at mailagay po sa isang tabi. Kasi yung bahay po natin ay maliit lang. Kaya ito. Yung mga gusto pong gumawa ng ditiklop na lamisa para hindi po masikip sa kanilang bahay, ganito po lang gawin yung mga ka-idol. Yan, kailangan may brace dito. Saka dito po mga ka-idol, ditanggal din po to. Ayan o. Tanggalin din po siya. Tanggal po. Para kung po ay makampo lang siya. Ayan o. Bago lagay lang po din. Ganyan lang po mga ka-idol. Yung apat na brace po na yan, ditanggal po yan para
ginagawa mo.
Ayan, tingnan po mga ka-idol at titiklopin po natin mga ka-idol yung ating gawa natin mga ka-idol. Ayan, tatanggalin po muna natin. Ito po mga ka-idol, hindi ko pa po siya nahihinang. Kailangan ihinang po siya para kahit tanggalin po. Ayan. Ayan, tingnan lang po mga ka-idol. Ayan. Ayan. Kasi hindi ko pa po siya nahihinang. At ito po tatanggalin din natin mga ka-idol. Ayan. Tsaka po ito. Ito ang panghuli natin tatanggalin mga ka-idol. Itong nasa ilalim.
Ayan mga ka-idol. Oh. Tinanggal ko na po mga ka-idol. Ayan oh. Ganyan lang po mga ka-idol. Titiklopin po natin. Ayan. Ayan mga ka-idol oh. Oh. Ayan. Titiklop po mga ka-idol yan. Oh. Lagay natin po sa isang tabi na oh. Hindi na po siya masikip. Kung maliit po yung ating bahay, hindi na po siya masikip sa ating bahay kasi natitiklop po siya. Pwedeng dalhin din po siya sa mga outing para may lamisa po.
Sana all.
Kasi ditiklop lamang po siya. Para pagdating po doon, may lagayan na po tayo ng mga pagkain. Ito lang po ang adali natin. Yan, ito po ang kasama niyan. Ayan. Tsaka po yung mga brace niya. Hindi pa po ako kasi tapos ahinan ko pa po. Ahinan ko pa po yan mga ka-idol.